Opo. Ang, ang gagawin po natin dito, Sir Henry, so kaya nilang kaunon ng kada family, makuha man silang share ninda. Tapos kung sobra naman po, ini, ah, depende po sa inda kung ang gusto nilang gibuhon. Kung i-share pa nila or ipabakal po ninda.
Ayun, opo. Dakon dakura na, Ma'am J, garo na kita kigari market na pwedeng darahan kaan o say for example ngaya i-share dyan sa mga evacuation center para magkaigwang income sa mga nagtaranom kaan?
Opo. Opo. Since nagbabakal po ang probinsya, ah, bakalon po ini kang probinsya na itao na po na ini duman sa next naman na ang evacuation center po.
Oho.
Kung dakulon po ini, Sir Henry.
Ayun, oh. Opo. Kumusta, Ma'am J? Dakol daw iyan ta. Sabi may upo, may talong, may pichay, ano pa, ang mga yaon po dyan available?
Opo. Opo. Si okra. Si pechay lang po ang i-harvest ngayon kasi time na to harvest po.
Ah, pichay lang. Opo.
Opo.
May.